Umaasa ang lokal na pamahalaan ng Kidapawan na magsisilbing inspirasyon ang patuloy na canopy program ng lungsod sa makaratig nitong munisipyo. Sa naging panayam ng Radyo Bida kay Kidapawan City Mayor Attorney Jose Paolo Evangelista, inihayag nito ang kahalagahan ng panatilihing luntian ang ating kapaligiran, partikular na sa lungsod ng Kidapawan sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagtatanim ng mga puno. Bilang katabi lang ng Kidapawan ang mga bayan ng Magpet at Makilala na nasa bulubunduking bahagi din ang ilang barangay, mainam sana na may hakbang din ang mga ito sa mitigasyon laban sa baha at landslide. Tiniyak ng Kidapawan L G U na bukas ang kanilang tanggapan na makipagtulungan at magbahagi ng mga seedlings o planting materials sa sinumang grupo, paaralan, simbahan o karatig L G U na nais mag-benchmark o magsimula ng kanilang sariling tree growing efforts. Binigyang diin ni Evangelista na ang canopy program ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa kapakinabangan ng mga susunod na henerasyon, isang modelo ng pangmatagalang pangangalaga sa kalikasan. Dagdag pa ng alkalde, ang mga matitibay na punong kahoy ay mas mabisang proteksyon bilang natural na flood control, hindi lang basta ang mga infrastruktura na kalaunan ay posibleng masira. Nananawagan si Evangelista sa publiko na huwag nang hintayin ang L G U na gumawa ng hakbang sapagkat tayong lahat ay may responsibilidad sa pangangalaga ng komunidad, kung kaya't hinikayat nito ang lahat na makiisa at maging aktibo sa pagpapanatili ng kulay at buhay ng inang kalikasan. Sa ulat ng alkalde sa kanyang State of the City Address, nasa three point two million na na mga puno ang kanilang natanim na karamihan ay nasa mga watershed at landslide-prone areas. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.